Sige, sige, sige. Manang, dali. Hello guys! Iikutin natin yung Canigao Island. Palagay ko, mas malaki yung Kalanggaman Island kaysa sa Canigao Island. Ayan. Ayan. Dito, white sand din siya. White sand. Dito, may mga bato na rito kaya wala masyadong mga cottage dito sa part na to. Yan, wala kang makikitang cottage. Dito, kapag hinahampas ka ng ano dyan, maaaring ma-apply ka. Sama namin yung tito ko. Tito Junior. Karon? Ay! Yan. Ang linaw ng dagat. Napakalinaw. Yan. Plain. Sobra. Ang ganda. Pero buyag. Pero usog. There. Sa part na to guys, wala na siyang mga cottage. Kasi yung harapan nito, dito sa part na to mabuhangin siya, pero dito meron siyang mga bato. Parang kabatuhan nasa part na to. Yan, tingnan niyo yung puno, guys. Oh. May mga pangalan na inuukit. Nag-ukit na sila ng mga pangalan. Ayan. Inukitan nila ng pangalan. Ang huwag lukot diya man ang kaya atong kuan, kilawan. Ha? Hindi mo buhat. Ah, Shell. Yeah. Promise, hindi pa kami nakakalahati. Ang dami na naming nakikita. <laughs> Pero grabe, nice. Kato niya rin madaya manang niikot mo manang.
Nawala oy. Ako sila lang. Ikot sila. Ako wala ko.
Ako kani dili man siya kuan init.
Oh,
Kay mag-ikot ka dito tapos mainit. Ay nako.
Oh, mainit na yun kasi umikot sila dahil oh, agad-agad.
May Ay, may nanguhuli ng isda. Meron nanguhuli ng isda.
Huli, no?
Hindi ba sakit sa paa, kuya? Ha?
Alam mo, may benefit sa ano yan, sa paa.
May?
Yeah, pakita mo si Kuya.
May habi. Or
Ay man. Ay man.
Asa?
Ah, okay. Ano siya na white?
Ano Mama Mary diha?
Ano ako na dihang Mama Mary Shrine. Mama Mary Shrine. Maasin.
Maasin. Maasin. Maasin yan, maasin.
Ano?
Guys, nasaan yung Maasin?
Wow!
May asin. Dami siguro asin yan dyan.
Pasil. Wakwak Miss Pasil. Hello guys, hindi ko siya kaayo ay. Very nice yun kaayo. Tan na uli. Ito yung pinakadulo.
Ay, sa ita.
Di ba guna tayo man ah? Iikot na kami. Ayan sila oh. Basta ba? Pamaulan lang yung taan eh.
Ang layo pa nito.
Hello! Ito yung pinakadulo ng Canigao Island. Tapos, liliko na, iikot na siya, paikot na. Ayan. Iikot na kami.
Di na tumod, uy, diri na.
Ito na yung pinakadulo niya. Ay, dito sa part na to, Meron na siyang halong bato.
Mga bato.
Yung may halo na siyang bato. Yan. Pero sa part na yun, white sand pa rin siya. Yan. Pero pag dito, may mga bato. Ay, ito na yung pinaka-peak. Ha? Uy, nindota! Nindot lagi. Oh, hindi siya pinaka-peak, guys, oh. Kasi ikot ko dun sa part na ikot. Hello, guys! <laughs> Ano? Hello, guys! Hello! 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 Kaaligri, oy. <laughs> Happy lang ang life. Oh, ito na yung part na iikot kami sa isla, guys. Oh, merong mga parang nagti-team building sila. Pa-picture sila dyan. Sa part na to ay
Nag-grip ka dyan. Nag-grip ka.
Oo, gyapon mo pero.
Murag di na ba eh? Hindi na.
Diri ay nindot man dinhi no kay init kayo.
Kana diha unsa na diha ba?
Kaya nanginhas naman ka diha oy.
Ma.
Nasa ka na siya, no?
Ma. Ma.
Cuatro Cantos na siya?
Ma. Ayo diha kay ang sug ngadto paingon kusog kayo. Kita bitaw ka na nagbaha oh. Humol ganig suway diha, di ba kay
Nindot na may mic dayon ay
Manang, dali na,
madagit ka?
dapat diretso ba.
dali, Manang! Napay nagmahal ni mo!
Sud na mo diha. Diha na sudlo na.
Asa?
Ay ganina ko sa.
Dito mo, ikot dito.
Tara kay layo pa to atong ikutan oy.
Tingnan ko
Dali na, Manang!
Dito, ato, dito, ato.
Yan.
Wow! This place is so nice.
Tara mo ako ni.
Oo.
So nice, so nice, so nice.
Pwede lang i-post ko lang siya.
Yan. Guys, ito yung pinakadulo ng inikot naming isla. Tapos yung ano na yan, facing dito, meron siyang mga islands pa na hindi namin alam kung anong mga islands yan.
Ay, doon ni maganda ni. Dito ka.
Dito, sa dagat niya.
Ayan. Tapos, white sand talaga siya. <laughs> Nakakatuwa.
Doon, oh.
Ang ganda.
Tapos, mag-picture ganyan.
Dali!
Ah, ay oo nga.
Guys, guys, ang daming island talaga dito. Ayan, no, meron pang isa. One. Tapos, meron pa sa, yan, dito sa part na to, meron pang, ayun, no. Ayan, meron siya, yan, two. Tapos, yung mga maliliit na yan, meron pa, ayun pa. Ayan, yung part na yan. Grabe.
May statue dun, ma.
Saan?
Ng Canigao.
Oo nga, meron nga. Hindi ka nagpicture doon?
Hindi. Pero binasa namin yun nasa likod.
Ano sabi?
Yung ano, nakita ng mga sundalo to.
Ito?
Hmm.
Nakita to ng mga sundalo.
Papunta, ayun mo, yung statue na yun.
Saan? Saan?
Ayun, no. Sa likod ng puno.
Ay, oo. Ay, oo.
Ano, kwento nila kung paano.
May kwento. May kwento pala itong island na to. Nasa other face na tayo, guys, ng isla. Ito na, nakikita natin mga rocks. Na tayo sa part na to. Ayan, guys, oh.
Yan, may parang may tumbang puno. Tapos, tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Balik na
Kailangan mong mag...
Ni ari ra sila kay wala tao kay nagtukit na sa ikon ba iya daghan ko. Iya kong gipakita mo to. Akong gisundog. Ano?
Kami lang tao dito. Asa ba? Gubat. Pero siyang gubat. Guys, ayan oh. Ayan. Nakikita nyo yung mga puno, nabuwal siya siguro itong part na to. Ayan, nakaparang yung puno ay nakahiga na siya. Yung part na to ay ito yung sapul sa hampas ng hangin. Ayan. Malakas talaga yung kung merong ano hangin at saka may bagyo, ito yung unang tatamaan. Kasi facing na siya dyan oh, sa malawak na karagatan na yan. Sa part na to ay mabato. At halos mga puno ay nakadapa na siya. Hindi na siguro kinaya ng hampas ng hangin. Oo, silang kahoy. Ay! Gab! Kuha tagkuan mo bonfire to niya gabi eh. Kuha pa tagkuan.
Dito dapit ng mga kahoy ba?
Asa?
Ito niya kay mana?
Kana kuan.
Unya lang to, na may mga kahoy dito niya.
Ah, sige.
Doon dyan.
Dito sa
Nindot sila, walang mga sil.
pwede di ay.
Ang buo di mo, ano ba?
Oops. Ano siya?
Para silang kanada.
Asa?
Para sa tugma sa kapatid dagat.
Ay man. Juby and Gani. Juby love Gani.
Ha? Kala ko balat eh. Yung nag-harvest kami ng mangga ya.
Balik ka nagpicture sila.
Grabe ang haba ng ano, pinagbalatan ba?
Cobra?
Christine?
Oo.
Cobra o ano?
Umalis kami eh.
Ano?
Ilalim ng kawayan.
Christine og siya.
O ano lang yun? Yung isa?
Yung cobra.
Hindi, yung isa pa. Sawa, sawa lang.
Oo. Ewan ko, sabi ni Jit, cobra daw yun eh.
Ano gabason?
May mga isda oh.
Ahoy.
Oh, kita ning siya alam, gabaso na niya nga iyan ang buog lamesa. Mabato sa part na to. Daming bato. Alin mo yun, kuya? Ha? Iuuwi?
Dito sa Manila.
Na? Laki niyan, kuya.
Awan ka itong balay, baka ang pagkatigaw.
Ay, man. Mura pa ni siya lamanok. Ay, mura pa ni siya kalanggaman tiyo, no? Pero ang kalanggaman, murag di man maikot. Ha? Basta ko to kaysa ani. Pag ano sila, magsuswimming silang tatlo lang. Sobrang dami talagang sobrang daming puno. Ito pa. Ah, ito na. Dito sa part na to, buhangin na siya. Wala na siyang rocks. At yan, dyan kami galing. Dyan sa pantalan na yan. Sa port na yan.
Sila, sila, sila. Pwede magbantay dire kayo.
Ay, naay mesa. Naay table din pala. Ha? Ay, Gab!
Ayun o.
Naiiho!
Anong iho yun?
Iho!
Ano yun?
Iho ba? Guys, meron tayong nakitang shark. Ayan, oh. Kita yung palikpik niya.
Ay naman duha. Tinasa naman to sila ten.
Nagitudlo man nimo wag tang. Lagyan mo sa bag mo ta.
Wala na yung shark. Umalis na siya. Kasi nakita namin siya.
No, ara ay nagkuan sila dire oh,
May palikpik.
May mga balay diri ano. Yung iba ya magjojowa dito no. Hmm? <laughs> Mga magjojowa.
Magjowa. Siya na sila. May mga nakatira pala dito, no? Sa isla na to.
Walang disturb.
Wala masyadong tao.
This place, this place. Ano, lalamukin ka talaga dyan sa tent na yan.
Yung tent mo rin tin may ano, may kulambo. Maganda yung ganun. Ingon ana man tong akong first choice nga kuan nga.
Nga na. Mm. Nga. Nga nag-change na nimo.
Unya tulda man ang niabot. Uy, lagi niya. Kuan ba to kay sale?
Yan, meron na mga nagte-tent dito, guys, ah.
Katulong ba sa sale?
Maliit lang.
570. 570 ang kuan ang akong so tulda man ning abot.
Maliit lang. Pabalik na kami sa aming tent.
Hindi ko nga nang tulda man.
Naikot na namin.
Pero parang may mali din ako.
Pabalik na kami sa aming cottage.
No, nag-order kasi ako, nagtaka talaga ako din. Bakit parang ang picture niya tulda?
Mm.
Dapat nagtanong ako. Hindi kasi ako nagtanong eh. Pinabayaan ko lang.
May mga nakatira dito, guys, kasi may mga bahay na.
Tulda nga talaga.
Siguro mga caretaker itong mga to.
Nindot tong para sa ako iya kay upat ang open.
Sila na rin yung nagtitinda dito.
Kuan ba hangin. Lusot-lusot ya puro may
Yan, may tindahan. Ito parang lumang
Anta daw.
haunted house. <laughs> Luma siyang hotel.
Na, di man gud ka maproblema food diri kay may mga tinda kay diri. Pwede kang pumunta dito na wala ka nang dala. Yung dala mo lang damit mo.
Yelo. Bili na ng yelo.
Ito yung kanilang ano, earn din silang binibentang ang mga shells.
Ano nga sabi ko?
Saang bao
Nga man lang mag-usaman. Saan? Oh. Hindi adire. Ang pang jet ski, akong bitbit.
Islet Food House.
Mojito ayaw mo? Ayun lang.
Ano pa?
GSM!
Ano pa yun mo?
Mojito tayo, te.
GSM!
Ayun, no, 220 daw. Yung 1 liter. 220 lang, 1 liter.
Magkano?
220.
Okay na yan.
1 liter.
Muyam ka na, Gab?
Ako.
Ang GSM?
Ano mo eh?
Mojito?
Ito na ay kuan.
Ah, pwede kang bumili.
Parang soju yun eh.
Nakabuhay lang manok ko.
Uy, kita nagdalag kwarta.
Ano?
50 naman akong dala.
Kaya walang
Kasi nagdalag kwarta.
Ako wala ka.
Focus na
Bet. Sino may dalang
Thank you for watching.